Mula pagkabata, namulat na sa paghahabi si Cathy. Sa paglipas ng taon, ang kaalaman nito sa paghahabi ginamit niya sa paggawa ng iba't ibang obra at kinalaunay pinagkakitaan na niya ito gaya ng mga bags na gawa sa inabel.
Dati ako kasing weaver, tapos naengganyo ako sa mga products na nakikita ko. Kaya mula nag-umpisa yung Mandeco, kasama ako. Kaya nung una kong sumama, konti lang yung product ko actually. Mga pouch lang yan, face mask dahil panahon ng pandemic. Tapos naengganyo ako na maraming nag-request, nag-suggest na pwede mong dagdagan.
Yun lang ang ilan sa kanyang mga produkto na itatampok lang tuwing may exhibit o expo.
Ang gulo, medyo magulo ang daloy ng aking business. Kaya kailangan siguro yung kung paano i-, iayos yung mga listahan para maganda yung daloy.
Kaya nang marinig nito ang alok na mentoring program ng University of the Philippines Baguio Social Innovation Laboratory in Business Inclusion, agad siyang nakilahok dito. Alok nito ang dalawang taong mentoring program sa paggawa ng obra at pagnenegosyo. Sa ngayon, may walo silang tinutulungang mga creative sa lungsod ng Baguio.
A business facility where we host startups. So nagbibigay po kami ng services, ng mentoring services. Meron din po kaming facilities na ibibigay po sa mga creatives at saka sa artisans po ng Cordillera. So ito pong um, University of the Philippines Baguio po ay yung smallest constituent university po ng U P system at ang niche niya po ay cultural studies and the sciences. Gayon din po ang focus ng aming Technological Business Incubator.
Bagay ito kasi kaumpisa pa lang, kaya hindi pa kami nag-umpisa. Yung program nila na maganda, kung paano i-improve yung, ah, parang marketing o mga listahan, mga ganyan, o kung paano i-improve mga product.
Malaking bagay din sa pagsuporta sa creative industry ang Philippine Creative Industry Act.
We now have a, a law, a landmark law, I would say, that uh, finally um, uh, takes care, no, of the, the creative sectors, no, na hindi natin, uh, they were invisible in the past. They were lumped in other categories like service sector or entertainment, whatever, but uh, not as a creative uh, uh, community, as a creative industry, no, as an industry in itself. And, uh, and uh, based on the studies, uh, talagang na-affirm naman ng ating mga empirical studies. Would you have the figure, the contribution of the creative industry in the national, in the gross domestic uh, uh, product, something like uh, six point six percent, if I'm not mistaken, six point six percent at the national level, two point two percent yung culture and creative industries sa Baguio.
Hangad nila sa pagdiriwang ng Creative Festival ngayong taon na mas mapagyaman pa ang creative industry sa lungsod. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.